Bread pudding. Try natin magluto. First time ko ito magluto, guys. Ayan. Malapit na madid yung mga tinapay. Gawin nating bread pudding. Tingnan natin kung anong kalabasan nito. First time ko gawin. Nilagyan ko na ng milk. First milk, guys. At saka dalawang itlog. At saka half sugar. One half cup sugar. Ayan. Itlog. O, diba? Ang hirap. One half cup sugar. Mix, mix, mix lang natin. Ayan, ilagay natin dito sa pan, guys. Ilagay ng butter. Mm. Kalat lang ng mabuti. First time ko ginawa to. Hindi ko alam kung anong kalabasan nito. Sana maging okay siya. Ayan na siya. Ilagay natin sa oven. Yan ang pudding bread, guys. Iniwan ko kung anong lasa nito. Basta ginawa ko lang. Ayan na. Mukhang masarap naman. Char. Tikman natin. Mm. Tikman natin. Mukhang masarap naman. Char. Ayan siya, guys. See you, Marites!